Nako, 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 nako. So, may nabasa akong post. Kani sila, naa pa ni sila sa Pinas. Nabasa nako, "Hello. Pwede po ba mag-travel sa Thailand para mag-walk-in at mag-apply for work?" Pwede naman. Pero sa pagkakaroon, kasi daghan na pa'y nag-a-apply diri sa Thailand, daghan pa ang wala pa'y work. So, plano po sana namin ng boyfriend ko, punta ng Thailand at mag-apply. So, pwede naman. Wala pinagbabawal naman sa'yo na huwag pumunta dito. Problema, ipasa mo muna ang immigration. Pero sa pagkakaroon, ang daming nag-a-apply pa dito na mga Pinoy at saka yung iba wala pang work. So, patuloy pa rin sila nag-a-apply. At saka, stop na po yung hiring season kasi ang hiring season talaga dito, September, October, or March. So, dapat February na na mo diri kay March start na yung hiring. Pero nung ano, second sem, dapat September first week na na mo diri kay October hiring na na siya. Pero karon mag ari mo alanganin kasi daghan pa'y Pinoy walay trabaho, alanganin kay human ang hiring. So, ang mga Pinoy patuloy pa rin naghahanap sa I hope makahanap sila ng trabaho. Pero take note, additional mo ani diri sa Thailand, bago kayo pumunta dito, ipakab nyo muna yung mga documents nyo bago kayo magpunta dito. At saka, ipa-apostille nyo muna. Kasi may school kasi nga kailangan nila ipa-apostille at saka ipakab muna. Dapat nakakab na yung documents, yung diploma or TOR, basta kung anong ipapakab doon. So, ayun. Iasikasuhin nyo muna yung documents nyo. So, para alam nyo kung anong dapat nyo gawin. Ipakab nyo muna yung mga documents nyo at saka ipa-apostille nyo muna. So, ayun, wala naman ipagbabawal. Welcome kayo dito sa Thailand. Pero, yun na nga, ang dami pang wala pang trabaho dito, naghahanap pa. So, narinig ko, yung iba naman, umuwi sa Pinas, umuwi muna sa Pinas kasi siyempre, wala sigurong nahanap, hindi siniswerte. Yun lang. Pero may nababasa ako dito, tama naman yung sinabi niya. So, pwede naman para, ito ang sabi niya, pwede naman para dagdag din sa mga maraming Pinoy na hindi makahanap ng work dito. Ayun, yun ang sagot niya. Parang suplado yung pagkakasagot niya. Yung iba naman ang sabi, "Ma'am, advice ko po sa inyo, wag na kayong tumuloy kasi maraming Pinoy ang nandito na walang trabaho po sa ngayon." Oo, marami talaga kasi ngayon nga year, ngayon na sem, ang dami nag-a-apply. Grabe, ang dami. Oo, tama yan.
Pero tiwala lang kayo at saka kung first time nyo talaga dito, so yun na nga, 50-50 makakapasok. Minsan dito pag nag-a-apply ng ibang school at saka may experience na dito sa Thailand, inuuna yun nila ang may experience na dito sa Thailand. At saka swerte din yung wala pang experience, first time dito sa Thailand na natanggap. So depende yan sa pag ano, yung paswertihan lang. So think positive lang. Yun na nga, ang masasabi ko, ang dami pang mga Pilipino ngayon dito na wala pang trabaho. Patuloy pa rin sila naghahanap. Kaya mag-iisip muna kayo bago kayo pumunta dito sa Thailand. Yun lang ang sasabihin ko sa inyo sa mga may planong pumunta dito sa Thailand sa ngayon. Pag-isipan nyo munang mabuti. Ayun lang, mga amiga. Like, like, like. <laughs>